Alright now, what's up mga idol? So itong location karon mga idol na sa may Pardo area mga idol, no? So ganito yung gawin nyo mga idol ha. So ayan no, may nakuha tayo na booking. So bale, bago natin i-complete yun mga idol, set muna natin yung auto assignment filter natin. Ganito lang mga idol. Basta sundan nyo lang to mga idol. Hindi ko alam kung maklaro ba to siya sa camera mga idol. So since kaya itong location is South Cebu area, so itong South Cebu area mga idol ay wag na natin itong i-check. Tapos itong mga malayong lugar ay i-check natin. Basta pag ano yung location mo mga idol ay hindi mo yun isali sa check sa ano, sa auto assignment filter. Wag mo yung i-check. And then save. So ganun lang. So ayan, naka-auto na po tayo. Ayan, so pwede natin tong i-complete mga idol para may booking na pumasok agad. Di ba? So tingnan natin ha. Ay, ma-need pala na natin mag-refill mga idol. Kasi ano na pala yung coins natin. 34 na lang. So ayan oh, di ba? <laughs> May nakuha pa rin tayo. So ayan, naka-auto kasi naka-auto tayo, so automatic na yan papasok, di ba? So ganun lang yung gawin nyo mga idol, di ba? Napakadali lang, seconds lang ata yan ah. Na bago natin i-complete, hindi pa lang umabot ng isang minutos, napasukan na tayo ulit, di ba? Tapos chat natin to. Good eves, ma'am, sir. Padawang ko. Ganun lang. Chat nyo lang yung customer nyo para makita niya na active tayo sa booking. Yung location sa papuntang pick up 1.3 km mga idol. So ayan, tara, let's go. Pag ano yung ginawa ko mga idol, yun lang. Bago nyo i-complete yung booking, i-set up nyo muna yung auto assignment filter para mapasukan kayo ulit. Di ba napakadali lang? Mga ano lang yata yan, hindi yata yan umabot ng isang minuto. Pag complete natin, eh, napasukan tayo. Di ba? Ganyan kasi ako magbiyahe mga idol. Kaya talagang maka ano talaga ako bago ako umuwi. Talagang mayroon talaga akong makakomplete talaga ako ng nasa mga 6 to 7 orders. Sa ano lang, yung part-time lang po yun. At yung kinikita ko naman dyan is umabot lang po ng mga 800 mga idol.